For today's video pala guys, magluto ta og egg with rice kay nag-request niya akong dalaga nga gamay na mag-rice daw siya og with egg. Sakto pod nga naa ko'y bahaw, so ako lang iinagang ang rice kay para mas mainit siya. Then ang isa gusto man daw siya magtabang, so pabigyan na lang nato.
Magluto daw ko ng egg og rice sa buntag. <laughs> Kay marag kagusto mo kaon og pag kita sa video ni Jake nga nakakaon og <laughs> corned beef, ako ni beef loaf og rice. Siya sa gusto siya mag rice and egg. Kay butang na ko kamatis. Gimingaw na ko ani, wala pa ko nakakaon. Wala pa ko nakakaon sukad diri sa diri eh. Pero sa diha siguro tag ingani no. Sayo na ko. Kay sa buntag diri magsige naman mig pan. Pan og oat milk. Karon magkamatis ata. Kamatis and egg kay para makakaon ning isa. Pagbigyan. Dayon mag inagang. Ang inagang og sa isang
Mama, hello!
Nara ka, oh, hello.
Dili ko, ako magtanaw lang kasi kung maghapit ko, mapanit ang kamot. Matigbas.
Kung magapil ka, mapanit mo kamot. Kung magapil ka, basig kasama di. <laughs> Mapanit mo kamot.
<laughs>
Chukiro nimo. Mapanit ang minong kamot no.
Ako na lang magkuan.
Agoy, pakahilak-hilak sa tarani eh.
<laughs>
Ako mata basta ganun sibuyas na. Dahil mag-continue na makigilaka. <laughs> Pakahilak.
Ang mahulog ko mamay, mugay ko na mo gamot.
Wala pa diya. Kaya ako'y nahilak na. Oh God.
Ako na kakain.
Ako rin magyabo, dili kay ikaw magyawak.
Ako kay magtanaw.
Gamay lang kay. Gamay lang. Ayaw lagi ba? Kay basig matambling na. Bawal man dagas ko kasi dati nga magtapad ka kay. Basig matambling ka diya.
Ako mag-saw-saw.
Siya magsawsaw.
Magkuan kuhan sa kutsara.
Ay, ako ra na. Ako ra na. Ako ra ba? Ikat-kat natin yan. Ay, lagi pagtabang lagi.
Magtanaw lang ko.
Pagtabang lang, pagtabang. Oh.
Oy. Oy. Ayan na pag. Ako na sa atin. Para maghilom. I just minus my shoulder, my head.
What are you waiting for?
What you waiting for?
Oh, you're watching, watching. What do I naughty?
Init, init ka pa na. Igan tagay ka na magpalayo ka.
Dito na lang ako, maglayo kay ko lagi.
Kay kuya kayong kalahati, taas kay kuan. Ma, baka bot ng buhok. Daeng, naghilom na siya. Naghilom tingog kay hinahinayan ako. Takloban ta na, day. Ay, I forgot pa nita.
Ang ko dan sa chocolate na sa egg.
<laughs> What do you mean, pang pang?
Prank with you. Is the prank? It's a prank.
Kailangan kita mag-anang tayo. Sayang ang bahaw. Sayang ang bahaw. Bahaw tamahaw. Then mag juicy ib ako magkape ka. Magkape.
Ito ako, juice po ako.
Sinigang, ang inagang rice ug egg.
Bacon.
Bacon.
Bacon na baboy.
Na bye-bye. Sa mga unami.
Bye-bye. Kay mga unami.